Okay, good morning mga tol. Yan, panibagong araw at panibagong vlog. Andito na tayo sa Lane Farm. Ayan. Bali, maaga kami lumusong ngayon dahil uh, harvest ng uh, sitaw para maagang makatapos. Kaya lang sinabayan tayo ng ano. Ayan, maambon, umuulan. Bali, nakakapitas na si Tol Entong. Andun na siya. Simula siya dun sa dulo. Papunta siya. Papunta kami dito. Blessing talaga ang pag harvest. May kasamang ulan. Doon ang mga bulaklak. Hindi nagkakatama yung pinaka ano niya yan. Yung talbos. Ayan. At uh, kami magkakape lang muna. Ayan, nakagawa tayong kape dito eh. At tayo pipitas na rin. Baka lumakas yung ulan. Bali, ito na yung napitas ni Tol Ento. Ayan. Maganda naman yung bunga. Wala namang ano. Wala namang sira. Ayan. Huwag ka lalakas ulan. Ay, balik kahapon na yun. Nagkabit na pala ng ano, solar. Sa may gitna ng sitaw. Lalagay pa yata doon. Sa gawi doon. Okay, let's go na tayo. Second harvest. Makakailang kaya? <laughs> Ah, si Makmak, bali, papunta na rin si Makmak. At uh, tumawag na. Ganda ng labong ng kalamansi. Diretso na hanggang dulo. Dito na tayo. Na? Saan? Ewan ko.
Ito na miss natin, no? Yung magsuot ng goma sa kamay. Bawi! Bale, titingin muna tayo niya sa baba pa. Dahil nasa baba pa yung mga bunga niya. Wow, ayaw huminto ng ulan. twenty. Kailangan matalas para walang malampasan. So ayan, uh, binaback to back namin para makita namin lahat ng pitasin.
Hmm.
Good afternoon, boss! <laughs> Good morning pa lang, eh.
Mm.
Masyado naman kayo.
Ah, goma.
Hindi, hindi sa akin. Tito, ano mo?
Ano ba?
Tito Entong mo. Ganda ng bunga.
A few moments later.
Yan, at uh, nagkukot lang tayo. Balik tayo agad para makatapos. Hindi tayo abutan ng malakas na ulan.
Saan na siya?
Sino?
Saan na sila?
Yan, sa dalawa.
Diyan ka na.
Hmm.
Back to back ang ano niyan ha. Ha?
Hmm.
Alam mo pitas. Pag pumasok ka dyan, dito labas mo. Pag pinasok mo yan dito, labas mo sa kabila. Na.
Ah. Ano ba sa namin?
Oo, kabilaan dala niyan. Puro kabilaan.
Tama na sana ako.
<laughs> Ay, magsalita ah. Makmak. Haba ng bunga. So ayan, at uh, sampu na lang. Tiga, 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 tiga lawang balik na lang kami. Dito gawi, medyo maganda ang bunga. May katatapos lang namin kumain.
Eh, sama mo sakto, may tilapia dyan, di ba?
Ah.
Sama mo pala, sakto nga pala.
Ma, tataob yung kawali mo. Huwag mo sama, Ma.
Sige ah, puro gulay pala ah.
Mak, may huli ata, Mak!
Meron.
Abay, luto mo yun ah!
Luluto na nga.
<laughs>
Sige.
Sasama nga raw doon sa kwan, may tilapia bago.
O sige, bahala ka.
Ay, goma.
Dito, dito lagay ng goma.
Mak, lagay ng goma sa leeg!
Oo.
Hindi na.
Saan?
Doon ka na, doon ka na. Sa kabila.
Dito.
Doon ka na. Sige, doon ka na.
Kabiyakan na, kabiyakan.
Pero ako babalik yan. Balik sa kabila. Pag ganun ko kasi rito, dito ako dadaan.
Saan ba tayo paharap niyan?
Saan tayo paharap? Pauwi.
Dito ako dito. Diyan ka na ba? Kaya pa ako rito. Ati pa.
Mga kailan? Tansya mo.
Ito ko.
Hula ka. So ayan, patapos na kami.
Hmm.
Ilan libo?
Apat.
Ba? <laughs> Maganda-ganda hula mo ah. <laughs> Kaya kaya?
Kaya yan.
Ayun. Ganun sana. Tiwala lang. Pero nag-e-enjoy ka na rin sa ano na eh. Nag-e-enjoy ka na rin sa bukid, no? <laughs> Oo. Ano. Ang daming bulaklak dito. Tuloy sana kayong lahat. Sa ganun eh, masagana ang ani. Nemak? Baka dito na makapagpa... Makapag... Uh, ma, makuha yung pangarap ni Makmak na ano, Mak?
Yung gulong ng Ferrari.
O, gulong ng Ferrari. Ayun. Unahin mo na yung gulong na. Sa, sus sa susunod na cropping, yung ano naman, no? Tornilyo, no? Agrasa. <laughs> Aray ko. Dulas. Grasa muna raw. Oo, oo, oo. Oh. Gamay nga, nagbablog ako. <laughs> Man, man! <laughs> Naiistorbo kasi man.
Oh, eh, yung pag-i-edit kasi na sisira.
Oo, naiistorbo na.
Oh, na-install.
Hindi nasisiyahan yung nanonood kay Manman, ang ingay nyo. <laughs>
Tingnan mo, nakaka four lang tayo. four, five,
Oo.
Oo.
six.
Eh, paano maingay sila eh?
Maingay kasi sila, hindi sila maingay na.
Eh, kung hindi sila maingay.
But, buti pang ginawa na lang five six yun eh.
Oo.
five six, five six.
Oh, five.
Ganun man lang sana.
Ah, mahilig kayo sa utang. <laughs>
Oo, oh, eh. May four pa eh.
Oo. Tsaka hindi, ala talaga manonood pagka maingay, no?
Oo, oh, maingay. Hindi nila maintindihan eh.
Kaya tama lang na babawalin mo.
Mo.
Alin?
Oh, akin yan.
Pagka maingay.
Ay! Ay!
Alam mo ng GoPro ah. <laughs>
Kala ko yung akin yun eh.
Kaya ayaw ko mag-GoPro eh.
Nangunguhay ah.
Ayaw, ayaw kaya niya no, no? Madadagdagan yung video niya.
Napalitan na.
Ah, kaya ayaw ko mag-GoPro.
<laughs> Ay, ako sana ako hindi nakabukas eh. <laughs>
Mahirap naka-GoPro, no?
Diyan ka pa tumutok sa higa, hindi yung camera.
Eh, kita ko si Robin.
Oo nga.
Nakahiga.
Abay, kanina pa ako alas, alas tres ng madaling araw
Aka na yung pang video. Huwag nang magsasalita na.
Oh, huwag kayong maingay, huwag kayong maingay.
dito.
May video si ano. <laughs> Walang nanonood, huwag maingay kayo.
Kamaris, ganyan bro eh.
<laughs>
Ganyan yan.
Ah, model, no? <laughs>
Ay, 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 ay.
Para kitang-kita ka sa Sir Jun.
Ah, ganito pala yung gawa nito.
Oh sir, kanina pa ako alas tres ng madaling araw dito.
Hindi lang, papakita nga kita na andyan ka na.
Oo.
Oo, eh.
Katunayan na yun, no?
Katunayan na ikaw andyan.
Mak, kuha kang tubig, Mak. Luglugan natin yung ano.
Sitaw.
Sitaw.
Dapat pala binibidyo ko yung oras, no?
Para... Uh-huh.
Mukhang nadadaya ako ni Manman eh.
O kaya mamaya na pagka nakatali.
Pagkayari na yung nakaisandan.
Pagkayari na, Mak, pagka nakatali na ng ano, mahugasan.
Pag nakaisandan.
Kinukuhanan ako ni Manman, nakatambay eh.
Ah, ah, ah.
Akala ko madadagnan na akong nasitaw dun eh.
Ha?
Damo! Anong sitaw? May sitaw ka ba? Damo yung nakatanim dyan ah. <laughs>
Alam mo kung sitaw ka ng sitaw eh.
Kaya nga, damo yan ah. <laughs>
Pero si Makmak nasisiya na rin magbukid na, Mak.
Hmm.
Ginaganahan eh. Maaga na lumulusong.
Na, baka maaga nang ginising.
Sinipa lang ni Sayong kaya nagising. Oy, tumayo ka, tamad. <laughs>
Hindi pa lang ba?
Mak, nasan ka na? Nandito na. Eh, ka.
Magsipag ka, wala akong gatas. Oy, boom! <laughs>
Patingin niya kung nandyan na kayo. Eh, kamay. <laughs> Ay, oo nga, andyan na kayo eh. <laughs> Wala siguro binibiro eh.
Sabi ko sa'yo, Mac, pagkapitasan, hindi ko kayo mauunahan.
Ayoko magpakabayani.
Ah, pagbanaw ng ganun bayani.
Uh, <laughs> kita mo yung unang bayani na matay.
Ayun.
<laughs>
Unang bayani, namatay ka agad.
Oh, binar lang binaril. <laughs>
Wala naman luneta dito. Ano sa ilog ako babarilin? <laughs> Kaya sinasabi ko sa'yo yung tangke eh. Para may ipanlaban eh.
Oo kasi eh.
Ano, Gabi?
Tinatanong ka na ni sir kung ano yung bibilin mo. Di pa sinabay yung tangke.
Hindi, sinabay na nga.
Sinabay ba?
Mm.
Hindi ka, Mak!
Ayun yung box dito, oh. Kadaming binili, gamitin nyo.
Ah, eto ah. Nagagamit naman ah.
Hindi naman kami sanay. One, two, one, two.
Eh kung kasi ibibili tayo ng tangke, isasample ko muna sa'yo.
Dahil na minsan lang.
Ilan ba? twenty bilang?
twenty ah, twenty.
twenty lang pala.
Hanggang kasi lang alam bilangan ni Mama. <laughs>
Sabi, aba ba't ganito? fifteen lang. Eh, yung nagbilang po, fifteen lang nung binilang.
Aba, yun lang kamo. Yun lang kamo alam kong bilang.
Hirap ka mo magbilang.
Kayo nga kamo magbilang. Hindi kayo ka mahirapan.
Kaya nga di na nag-aral si Mac eh, para hindi pagbilangan eh.
Ay, ah.
Pag yung mga ganito oh. Ulam mo, ulam mo.
Estimate ko dyan mga three thousand.
Ulam mo mama. Si Makmak ah, four thousand eh.
Na?
four thousand nga kay Makmak eh.
Ako four thousand din sa kanya.
four thousand din sa inyo.
four thousand eh.
Oo.
Hmm.
Ah, sige.
Pag kinulang sa four thousand, pumitas ka uli. <laughs>
Pumipitas ako, naka-estimate na sa akin yan, four thousand.
Ayan. Sampu pa lang tudling inabutan mo na na.
Oo.
Eh, pero kung inabutan mo pa lahat.
Mga seven mil siguro.
Ayo. <laughs>
eight mil. Robin, panay ka nakasalan may sure ice ka ata. <laughs>
Ay, alam mo na.
Eh, ah, ito mga nanonood ako ng video eh, gari, ah, nandito ah. Yung, ah, ginaganon ba yung ano?
Hmm?
Akin na.
Asan? Pangit! Pangit bata! Pangit! Uy!
Ito.
Oh! Ba't ganyan ka? Ha? Lumayas ka na din. Nasa kuya mo. Nasa baby. Bye-bye, pangit. Naantok. Bye-bye. Pangit.
Eto.
Hmm. Sama.
Ngayon ko lang makakita ang nilalabang sitaw na Mac.
Hmm. At may palo-palo ka.
Putik eh. Nasasayad eh.
So yun mga kabukid, bali nakakuha tayo three thousand two hundred at saka dalawang segunda. Ano, kuha pera ko tatlo. Yun sa ano. Bali three four lahat, no? Lahat-lahat.
Nakahawak ka sa dibdib mo, Mac. Babayang maghilo ka.
Daw. Ha?
Bayang maghilo. Baligtad!
Hindi. Hindi na.
Yung kaliwa, yung kanan.
Oo. So ayan, at uh, update tayo dun sa napitas natin. Ah, nakapitas kami ng three thousand two hundred na good, tapos two hundred na segunda.
Hmm.
So bali ano siya, bali three thousand four hundred pieces na sitaw. three two yung good, two hundred yung segunda. So ngayon eh magdadamo na muna kami ng uh, sitaw.
No, hasain mo muna kaya.
Ha?
Hasain mo muna kaya.
Ay, gayak may ano. Hasain ko muna daw yung panabas. Nag-request si Makmak eh. Ikaw pa ba? <laughs> Aba, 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 aba. Aba, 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 aba. Pwede pang hasayan.
Hindi, tinatanggal ko yung
Ay, sobra.
sobrang kahoy.
Yung sobra.